Hello, mga kalalay, real talk tayo, mga kalalay, ha, about sa ating parents, parents pod sa uban. Kana bang natislingan or sa badiha or relatives sa badiha na bang ilang tubag-tubag ilang ginikanan ing naunsa naman ka ima ipa mura man kag naan siya na na naanay tiling. Di ba ikaw pod nga makadungog murag masakitan pod ka, no, maapektuhan kay nganuman ambot kay ginikanan. Ang akong advice, mintras ana pa nga ginikanan, ato silang palanggaon, atimanon. Kay susara susama ra pod sa ilang pag-atiman sa ato atong gagmay pa ta, ato pod ibalo sa ila. No, dapat palanggaon gyud na sila. Kay moabot ang panahon mawala na sila. Kay kung naa ba kay problema sila ba idan atong maduulan, labi na ang inahan. Ang inahan gyud ang pinakasakit simbako wa sa atong uh, uh, sa atong kaugalingon, no, sa atong kuan. Mao na ato gyud silang palanggaon.